So hi guys, welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ito guys, ito na yung pinapakita ko sa inyo nung nakaraang araw lang. Ayan. Ngayon guys, nung nakaraan kasi guys, di ba pinapakita ko sa inyo? Wala pang 2 weeks, may mga talbos na siya. So ngayon, pang ano na, pang 2 linggo na, no ma? Pang 14 days, pang 14 days.
14 days.
O, tama, 2 linggo. Pasisingawan na natin sila ngayon guys.
Pakita mo kasi ang date.
Ayan o.
Pakita mo kasi ang date. Ay, 23 yan dito sa kabila.
Hindi, 21, 21.
20.
Ito 21.
21.
Ayan o.
Pasingaw na natin, pwede na yan.
Ayan guys, so puro lahat to 21. Lahat ba to 21?
Uh-uh.
Yeah. Oo, halos lahat guys 21 no. Ito na guys, ito na, may makatalbos sila.
Ang bilis, meron time kasi na mabilis. Kung maganda kasi ang media, tsaka maganda rin ang puno ng rootstock.
Yun din talaga, nakadepende din talaga sa rootstock. Kapag maganda yung dudugtungan mo, mas mabilis siya mabubuhay. So ayan guys, so.
Ano lang.
Tapos dito guys, pag magpapasingaw kayo, huwag ninyong papasingawan dito sa ibabaw na. Kasi nga di ba tag-ulan ngayon guys. Pag binutas nyo kasi dito sa may ibabaw, yung tubig baka sumalo. Baka sumalo siya ng tubig. So maiipon.
Ayan, may tubig yun.
Oh, ayan nga guys, may tubig na nga oh. Pero dito na muna nagbutas si mama, tapos dito. Ayan, huwag kayo magbubutas dito sa taas. Kasi pagka umulan, masushoot lang yung tubig dyan, tapos baka maipon pa.
Makita natin sa kanila yung ito.
Ayan o.
Ito, yan ko ito. Buksan ko lang, ibalik na natin.
Ruby. Ayan guys oh.
Ganyan siya.
Ayan oh. Ang ganda guys, ang ganda ng kulay niya.
Picturean mo nga.
Talbos pa lang yan guys, ah. Yung shoot pa lang yan. Ayan oh. Ayan. Golden jackpot. Ayan oh.
Ito.
Maliliit pa lang to, pero masisingaw mo na yan.
Okay na yan.
So ayan guys.
Wala namang araw eh.
Hanggang ngayon kasi dito sa amin kasi guys, makakulimlim pa din.
Ayan. Umuulan. Anong umuulan?
Oh.
Umuulan. Kaya nga hindi tayo makapunta dito.
Umuulan.
Basa pa rin.
So ayan, medyo lumaliwanag na kahit pa paano.
Pero kaya pagdating natin dito, umulan.
Pero kanina umuulan eh. <laughs> Umuulan dito nang pumunta kami.
Yung mga merong mga mapasibol. Yung mga pan talaga. Tingnan mo to.
Yung ano.
Subar na.
Ayun oh, matagal siya. Pero buhay siya.
Oo, meron na siyang maliit oh.
Ayan guys, nakikita niyo yung kulay green na yan.
Kaya wag ko muna siyang anuhin. Yung mga
May talbos na siya pero napakaliit pa lang. Kumbaga pasibol pa lang.
itong mga nauna muna. Ito, Genda.
Chinda white.
Oo, mayroong mga, wag muna. Ang isa, maano na, pero yung dalawa, tatlo, hindi pa. Iwan ko muna. Ito, medyo, ito.
Ruby. Itong ruby mabilis tong tumubo ah.
Ito pa isa, oh. Ano to?
Golden jackpot yata yan.
Hindi. Lemon yellow.
Ah, lemon yellow.
Ang bilis din. Ito.
Ayan guys.
Fire. Fire opal.
Ayan. Hiwain nyo lang sa may plastic guys sa baba. Para at least may sumingaw lang.
Oo. Ito may isa.
Makaano lang sila ng hangin. Ayan oh. At saka para kung may mga tubig man sa loob, may lumabas sila. Hindi sila maipon doon at may stuck.
Ito, wag muna, medyo maliit, golden jackpot.
Kasi pwedeng mabulok nun yung sayo na dinugtong natin.
Ang ano, hindi nag-ano, umobra.
Ang alin?
Gen, ano to?
Ano tawag dito? Silver white yata to.
Silver white. Ay, hindi ko pa nakita yung silver white.
Oo. Ano pang isang white dito man? Kulay jackpot.
So yun guys, pag may mga nakikita kayong ganito, tanggalin nyo na to. Ayan na.
Meron.
Yung mga tumutubo-tubo na yan.
Silver white.
Habang paumpisa pa lang, tanggalin nyo na.
Oo. Mm.
Huwag yun nang pahabain para at least hindi sila nakikihati doon sa sustansya ng ano.
Dito, yung iba medyo, dito yung iba pwede na rin be, oh.
Ayan o. Nakapokus lang doon sa mga grafted. Saan ma? Meron din dyan?
Mm. Kunin ko itong mga ito. Wala na ano ng ano.
Ah, walang date. Walang date itong mga to, no?
Oo, pero magkasunod lang to sila siguro mga kwanto. Anong petsa yung 21?
Oo, 21.
Siguro mga 22 to. Magkasunod to ginawa ko eh.
22.
Eh, yung iba, mga kwan na.
Ayan guys, oh. Yung iba malalaki na yung talbos. Ayan.
Yung iba medyo maliit.
Yung iba maliliit pa.
Yung medyo maliit, hindi muna.
Oo, yun.
Oh, ito na sinasabi ko sa'yo, be, oh, pag nasa lupa. Oh, yan, oh. Yan. Yan, oh.
Ayan guys, oh. Yung sabi ni mama daw na ano, pagka hindi siya nakapatong, oh, pag hindi siya nakapatong, yung tubig nai-stuck.
Pag hindi naka-elevate,
Hindi bumababa. So, ganyan yung mangyari sa kanya guys, oh, ayun, oh.
hindi pwede. Na nalalaglag.
Walang dahon. Oh, tas pwedeng ang tendency niya mabubulok na yan siya.
Mm. Mm. Mm.
Ayan, oh. Kailangan nakapatong kasi ito eh.
Tingnan ko muna.
Itagilid mo muna.
Mm. Bukas ko na lang hapon na eh.
Ayan.
Bukas ko na lang ano yun. Ayusin ko.
Pinatagilid na ni mama muna guys. Ayun na guys, ah. Natatapon yung tubig. Ang baho ng tubig na yan guys pagka ano, pag na-stuck o pag medyo matagal-tagal na siyang na ano.
Medyo matagal-tagal. So, pwede na itong isa. Yung iba kasi medyo maliit pa, iwan mo na.
So ayan guys, piliin nyo lang yung mga sayo nyo na ano na malalaki na yung talbos. Yung mga medyo maliliit, paanoin mo natin ng mga ilang araw para at least humaba-haba.
Oo, mga 3 araw.
Hindi sila mabigla pag pinasingaw natin.
Ang bilis naman yan eh. Mabilis naman yan sila mag ano.
Guys, ano lang yan, 3 araw, 2 araw, makikita nyo mahaba na yung ano yan.
Ang bilis din.
Ayan. So ayan guys, ewan ko lang kung iba yung boses ko. Medyo masama kasi pakiramdam ko ngayon.
Ano, nung isang araw.
Nung isang araw kasi guys, naggawa kami nung parang improvise lang natin doon na ano, greenhouse.
Ilang araw kaming nag-ano.
So naligo kami sa ulan.
Hindi lang din yun.
Hindi lang naman din yun, ilang araw na rin ako naliligo sa ulan. Kaya parang ngayon lang umano.
Pasok eh.
Nakit-nakit yung katawan ko.
Hindi pumasok sa school.
Ayan o.
Pasok yan siya dapat eh.
Ayan guys.
Pag hindi mo kasi tinanggalan.
Yung mga ganito guys, yung tulad nito, ayan o. Kumbaga nakikita nyo to, ito pa lang yung talbos niya. Kita ba? Yan. Itong mga ganito, wag nyo muna pasingawan kasi kawawa naman sila. Baka madayback.
Mm.
Ayan, mga maliliit pa lang.
Mm.
Ito pa oh.
Ayan. Pero nakita nyo guys na buhay na sila. Yung mga ganito pwede na to, yung mga medyo mahaba. Ayan o. Pwede na yung mga ganito. Ayan, yung makikita nyo na yan o, parang lumabas na talaga yung mga dahon niya. Ayan. Pero yung mga maliliit pa lang tulad nito.
Sunod na araw ng
Sa mga susunod na araw na to, sabi mo na mga 3 days, 2 days, ayan. I-check nyo lang sila lagi. Ito rin o. Kailangan talaga guys, maiwasan natin yung ganito guys, yung may naiipon na tubig. Kaya dapat as soon as possible, pagka nakita nyo yung ganito na yung dahon niya, paano nyo na dito, pasingawan nyo na sa baba. Para at least yung tubig matapon. Hindi yung nai-stuck siya sa ilalim. Kasi ganyan yung mangyari guys. Oh, ayan oh. Kita nyo ba yung kulay itim? Yung mga dahon niya na nabulok. Pagka ano, ayan oh. Yung mga ganito guys. Oh. Pero ito kasi guys, maliliit pa sila. So kailangan palakihin muna natin bago natin ito tanggalin. Although wala naman siya nagalong tubig, ito lang talaga itong dahon lang na ito na parang nabulok. Kailangan matanggal din natin yan kasi baka makahawa yan dun sa sayon natin.
Tingnan mo nangyayari pag sige-sige ang ulan.
Saan ma?
Kahit naman na okay naman yung drainage nito.
So ayun guys, sabi ni mama, pagka tag-ulan talaga, normal lang na maganito yung bougainvillea natin.
Oo. Oo, tapos nagkakaroon ng ganito ang dulo, oh.
Ayan guys, tingnan natin.
Pag ano, pa-focus mo.
Ayan guys, oh.
Nagkakaroon ng mga ganyan pag sige-sige ang ulan, oo.
Yung spot-spot guys, ayan oh. Parang sakit na yan ng bougainvillea guys pagka nabababad sila sa ulan o pag tag-ulan talaga.
Tag-ulan. Tapos naglalagas. Pero wala naman din ako, hindi naman kasi, yung iba kasi may nag-spray, ako wala eh.
May ini-spray, oo.
Wala akong spray.
Pero hindi kasi siya ano eh, parang hindi naman kasi siya insect guys or peste. Parang ano talaga, sakit. Although hindi ko rin alam kung anong sakit yung ganito. Ayan oh. Tapos guys, ayan, kailangan tanggalin yung mga tumutubo na to, mga talbos sa gilid. Ayan. Para nakapokus lang dito sa ano natin. Sa grafted natin yung sustansya ng puno. Ayan oh. Kung mapapansin nyo guys, walang dahon. Ayan, pati sa kabila. Meron man konti lang. Ganyan talaga pag tag-ulan.
Oo, ganito ang nangyayari pag tag-ulan. Pero meron naman maganda, Bio.
Ito pa oh. Ayan. Meron din maganda dyan, ma.
Ayan, oh.
So ayun guys, meron din dito medyo maganda. Ito, hindi siya naglagas.
Hindi naman naglagas.
Pero yung mga dahon niya is hindi rin talaga maiiwasan. Merong pangilan-ilan na ano. Ayan, yung may mga spot-spot na yan. Oh. Mga ilang piraso lang naman. Pati dun sa kabila.
Dito na dito na mo, ito naglagas, Bio.
Ayan.
Bio. Yung pat. Kawa.
Ito din guys. Ang ganda ng talbos nito guys. Oh. Moonlight ba ito ma?
Saan?
Ito oh.
Ah, kanyan. Blue Moon.
Blue Moon. Ah, Blue Moon. So ayan guys, ang ganda ng talbos niya, kulay red.
Tingnan mo ang ano, di ba? Tingnan mo dito yung ano, Bio.
Ayan oh.
Pakita mo sa kanila. Naglagas ang ano, pink patch.
So ayan guys, so pink patch daw to guys. Ayan oh.
Yan.
Ang daming dahon guys, naglagas. Ayan oh, dahil sa ulan. Ganyan talaga. Kaya advice ko nga sa inyo guys, kung meron kayong masisilungan sa mga bougainvillea nyo, isilong na sila. Or kung may greenhouse, mas okay.
Para hindi naman makawawa yung mga bougainvillea natin. Pero kung wala talaga, ayos lang din naman. As long na yung bougainvillea nyo na is hindi pa yung mga maliliit.
Hindi naman sila mamatay eh.
Pero kung yung mga ganito na kalalaki, ayos na yan. Kaya nila yan.
Kahit maganda.